Magandang araw sa inyo mga loves. Bago ho tayo magsimula, shout out muna tayo sa mga napakagandang payo nila Jobert Arevalo, Jeffrey De La Cruz at ni Bariotic mula sa ating last video. Salamat ulit sa inyo. Dear Miss Kalye, itago niyo na lang po ako sa pangalang Annabella. twenty-six anyos at taga Bamban, Tarlac. Dumulog po ako sa channel niyo dahil ilang beses ko na pong binalak kalimutan ang isang lalaki na naging parte ng buhay ko. Pero hindi ko pa rin magawa-gawa hanggang ngayon. Ang lalaking minsang naging akin. Ang lalaking naging unang karanasan ko sa kama na siyang naging dahilan din kung bakit ako nabuntis. At ngayon, muli kong binabalikan. Nagsimula ang lahat pitong taon na ang nakalipas. Nakatira kami noon sa isang barong-barong sa gilid ng kalsada sa Barangay Lourdes, Tarlac. Pito kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Mahigpit si nanay sa amin. At kahit tricycle driver lang si tatay, kahit salat kami sa pera, ang laging turo sa amin ay bawal ang lalaki habang nag-aaral. Pero nagawa kong suwayin ang lahat ng yun nang dumating si Carlo. Isang construction worker. Siya yung tipo ng lalaki na hindi mo mapapansin agad sa kanto. Kulot ang buhok niya, maitim, laging may dumi sa pantalon, at sa may bandang kamay na laging may semento. Mason siya nung time na yon. Mas matanda rin siya sa akin ng anim na taon. Magbe-twenty-five na siya noon. Tahimik lang si Carlo. Hindi siya palasalita, pero pag nagsalita may sense. Hindi rin siya maporma, pero kapag nginitian ka niya, mapapangiti ka rin. Nagtatrabaho siya noon sa ginagawang bahay malapit sa amin. Palagi siyang dumadaan sa maliit na tindahan namin at bumibili ng yelo o soft drinks pagkatapos ng trabaho. Doon nagsimula ang lahat. Isang hello, naging kamustahan. Hindi nagtagal, naging close kami. Hanggang sa inaaya na niya akong maglakad-lakad sa tabing ilog tuwing hapon.
Hindi ko na alam kung paano kami nauwi sa ganun. Pero isang gabi, nung wala ang mga magulang ko, pinapasok ko siya sa loob ng bahay namin. Isang beses lang. Hindi ko inakalang yun ang magiging dahilan para masira ang buong plano ng buhay ko. Dalawang buwan ang lumipas at nagsimula akong magsuka sa eskwelahan. Napansin ng guro ko yun kaya kinausap niya ang parents ko. At nung hindi na ako makapagsinungaling pa, sinabi ko na ang totoo. Si Carlo ang ama ng dinadala ko. Galit na galit sila sa akin sa bahay. Tinadyakan ni tatay ang mesa. Nasampal naman ako ni nanay. Iyak lang ako ng iyak. Kinabukasan, pinuntahan nila si Carlo sa pinagtatrabahuhan niya. Akala ko ipaglalaban niya ako. Akala ko lalaban siya. Pero wala. Hindi na siya nagpakita. Wala akong narinig kahit isang salita mula sa kanya. Simula noon, pinadala ako sa lola ko sa Batangas. Pinatigil muna nila ako sa pag-aaral. Hanggang nanganak ako sa isang maliit na lying-in clinic. At sa huli, pinapili ako ni nanay. Ako o yung bata. Dahil wala akong pera, wala akong kakampi, pumayag akong iwan ang anak ko sa Batangas, sa poder ng lola ko. At si Carlo, nanahimik na parang wala siyang kasalanan at parang wala akong halaga. Kaya pilit kong tinatanong ang sarili ko, bakit ko pa siya binalikan? Dahil pagkatapos ng lahat ng taon, ng lahat ng sakit, ng lahat ng galit, isang araw, bigla na lang kaming nagkita ulit. At sa muli naming pagkikita, bumalik lahat. Lahat-lahat. Tatlong linggo na ang nakalipas mula nung muli ko siyang makita. Sa hindi pagkakataon o inaasahang pagkakataon, bumisita ako sa pinsan ko rin sa kabilang bayan. Nagpasama kasi siyang kukuha ng building permit sa munisipyo. Habang naghihintay ako sa labas, narinig ko ang pamilyar na tunog ng pala at martilyo sa kalapit na lote. Hindi ko alam kung ba't lumapit ako pero nang tingnan ko, doon ko siya nakita. Nakadamit pang construction siya. May asul na towel sa batok, pawisan at mukhang mas naging matanda na kumpara dati.
Hindi ko kailanman kinalimutan si Carlo. Pareho pa rin ang kilos niya at tahimik pa rin. At ang mas nakakagulat, siya mismo ang unang lumapit sa akin nung makita niya ako. Annabel. Nagkatinginan kami ng ilang segundo nung oras na yun. Parang tumigil ang oras. Hindi ko alam kung iiwas ako o yayakapin siya. Pero sa halip, tumango lang ako at ngumiti ng pilit. Gusto kong sigawan siya. Gusto kong itanong kung bakit niya ako iniwan sa panahong pinakakailangan ko siya. Pero sa totoo lang, ang unang naramdaman ko ay kaba at lungkot. Opo, kahit nakakainis pakinggan, may kilig pa rin akong naramdaman. Kumusta ka na, Annabel? Bungad niya. Naaninag kong tila kumurap-kurap pa ang mata niya, na para bang hindi siya makapaniwala na ako yun. Ah eh, okay lang. Matipid na sagot ko. Wala akong mahanap na tamang salita. Parang ayokong bumalik sa nakaraan, pero pilit akong hinihila ng alaala. Sa puntong yun, tila nawala ang galit sa puso ko. Sa isang kumusta lang niya, hanggang sa nagpalitan kami ng number. Sabi niya, nagtatrabaho na raw siya bilang regular mason sa kontraktor dun sa bayan. At hindi raw siya umalis noon para takbuhan ako. Ayon sa kanya, pinagbantaan daw siya ng tatay ko. Umalis siya hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil natakot daw siya. May parte sa akin na gustong maniwala. May parte rin sa isip ko na paano kung nagsisinungaling lang siya. Kinabukasan, nagkita kami agad. Nagkape kami sa lumang karinderya sa palengke. Simpleng lugar, may lumang bentilador sa kisame at amoy mantika sa hangin. Pero para sa akin, parang isang reunion yun ng dalawang taong hindi man lang nabigyan ng pagkakataong tapusin ang kanilang kwento. Iniisip mo pa rin ba siya? Tanong niya sa akin bigla. Ang tinutukoy niya ang anak namin. Nagsinungaling kasi ako. Sinabi ko na pinaampon namin ang bata, kahit hindi naman. Nung time na yon, feeling ko hindi pa niya deserve makita ang bata. Tumango lang ako at sinabing, oo naman, araw-araw. Natahimik kami pareho. Nagsimula siyang laruin ang kutsara, halatang ninenerbyos. Alam mo ba kung nasan siya? Tanong niya ulit. Umiling ako.
Ayaw sabihin sa akin ni Mama. Hindi raw kami pwedeng maghabol sa legal na ampon. Tumango lang siya, pero napansin ko sa mata niya ang pangungulila. Hindi na ako ganoon kagalit noon, pero hindi pa rin ako buo. At sa mga sumunod na araw, nagsimula kaming mag-usap muli. Text, tawag, at minsan, magkikita kapag day off niya. Parang gusto naming bawiin lahat ng hindi naibigay noon. Hindi ako sigurado kung tama pa lahat ng yun, lalo't pareho na kaming may kanya-kanyang buhay. Pero may isang bagay na malinaw sa akin. Kahit ilang taon ang lumipas, may parte pa rin sa puso kong para kay Carlo at Miss Kalye. Sa huling pagkikita namin, may sinabi siya na hanggang ngayon ay bumabagabag pa rin sa akin. Annabel, kung pwede lang sanang magsimula ulit. Simula nung muli kaming nagkausap, araw-araw na ulit kaming nagkikita ni Carlo. Tuwing tapos na ang trabaho niya sa site, nagkikita kami ng palihim. Minsan may dala siyang pandesal, minsan soft drinks, at minsan wala siyang dala kundi ngiti at kwento lang. Nung time na yon, wala kaming malinaw na label. Pero alam naming dalawa na may binabalikan kami. Hindi lang alaala, hindi lang nakaraan, kundi parang gusto naming buuin yung bagay na dati naming sinayang. Isang gabi, naimbitahan ako ni Carlo sa tinutuluyan niyang barracks malapit sa construction site. Dalawa lang silang natutulog roon. Siya at isang kapwa mason na palaging pumupunta raw sa nobya kapag walang trabaho. Parang maliit lang na kubo yon na may yero ang bubong. Sira-sirang kortina ang pinto at may maliit na kalan sa gilid. Pasensya ka na ha, wala sa ayos, sabi niya habang inaabot sa akin ang isang tasa ng three in one na kape. Umupo ako sa bangkong kahoy habang siya naman ay naupo sa sahig at nakasandal sa pader. Okay lang, sagot ko. Natahimik kami ng ilang sandali nang bigla niyang binasag ang katahimikan. Ana, kung sakaling hindi ka pinadala nun sa Batangas, tingin mo ba tayo pa rin? Napatingin ako sa kanya. Matagal akong hindi nakasagot. Hindi dahil hindi ko alam ang sagot, kundi dahil natakot akong sabihin ang totoo. Siguro, mahina akong sagot, pero hindi na yun mahalaga, Carlo. Nandito na tayo ngayon eh. Tumango siya.
Pansin kong may lungkot sa mata niya. Napilit niyang dinadaan sa ngiti. Maya-maya bigla siyang lumapit. Annabel, bulong niya, gusto kong bumawi. Kahit hindi mo ako tanggapin bilang ama ng anak natin, gusto kong bumawi sa'yo. Pansin ko ang panginginig ng boses niya at ramdam ko rin ang bilis ng tibok ng puso ko. Hindi na ako bata. Hindi na rin ako inosente. Pero ng mga sandaling yun, parang bumalik ako sa pagiging labing-walo. Yung babae na unang natutong umibig at masaktan. Sa puntong yun, muli akong bumigay sa isang haplos at halik na dumapo sa katawan ko. Namiss ko ang sandaling yun at inaamin kong isa rin yun sa dahilan kung bakit hindi ko malimot-limutan si Carlo. Maya-maya, namalayan ko na lang ang unti-unting pagkalas niya sa botones ng blouse ko. Opo, nakakahiya mang aminin pero halos muli akong mabaliw habang nagpapakasawa sa akin ang lalaking nang-iwan sa akin noon. Hindi ko alam kung tama ang nangyari. Hindi ko na rin sasabihin kung ano pa ang mga sumunod. Pero isang bagay ang sigurado ko. Nang gabing yun, hindi lang damdamin ang muling bumalik. Pati ang katawan naming matagal naging sabik sa isa't isa. Kinabukasan, habang hinihintay ko si Carlo sa palengke, may dumaan sa harap ko. Isang babae ang dumaan, pamilyar ang mukha, at sa mata niya, tila bad trip ito sa akin. Si Carlo, di ba? Tanong niya sa akin ng diretsahan. Magkasama kayo kahapon? Tumango ako. Bakit? Mag-ingat ka ha, may sabit na yan. Hindi na siya naghintay ng sagot. Tumalikod siya agad at iniwan akong tulala. Sa loob ng ilang segundo, bumigat ang pakiramdam ko. Doon ako muling naguluhan. Biglang bumalik lahat ng takot at sakit noon. Ang pang-iiwan niya sa akin. At ngayon, ito na naman. Hindi ko alam kung totoo yung sinabi ng babae o naninira lang. Tatlong araw kong hindi sinagot ang tawag ni Carlo. Hindi dahil ayoko makipag-usap, kundi dahil nalilito ako. Nalilito kung dapat ko ba siyang paniwalaan. Nalilito ako kung totoo bang nagbago na siya. O baka, katulad ng dati, iiwan na naman niya ako. Paulit-ulit kong iniisip ang sinabi ng babaeng yun.
Mag-ingat ka, may sabit yan. Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. May asawa, may kinakasama o may anak. Hindi ako sigurado. Pero hindi rin maalis sa akin ang magduda. Hanggang sa isang hapon, pinuntahan niya ako sa tindahan. Hindi siya nag-text o tumawag. Basta lumapit na lang. Pawisan siya noon galing trabaho. Pwede ba kitang makausap? Sabi niya na halos pabulong. Tumango naman ako. Dinala niya ako sa may waiting shed sa tapat ng barangay hall, kung saan madalas kaming tumambay dati. Gusto kong linawin, Annabel. Bungad niya. Totoong nagkaroon ako ng relasyon habang wala ka, pero matagal na yun. Wala na kami ngayon. Sa sinabi niya, tahimik lamang ako. Tinitigan ko lang siya. Gusto kong paniwalaan siya pero para bang hindi ko na kayang maniwala. Hindi ko alam kung maniniwala ako, Carlo. Ang tagal mong nawala. Ang tagal kong nagtiis. Tapos ngayon, babalik ka. Tapos may mga malalaman akong hindi ko alam kung sasagutin mo ba ng totoo. Nung oras na yon, hinawakan niya ang kamay ko. May lambing. Parang takot siyang mawala ako ulit. Kung papayagan mo lang ako, araw-araw akong hihingi ng tawad, sabi niya. Nung marinig ko yon, wala akong nasabi. Umiyak na lang ako. Hindi ko alam kung ito ba'y pag-ibig o ano. Hindi ko alam kung binabalikan ko siya dahil mahal ko pa siya o dahil hindi pa ako buo. Pagkatapos noon, hindi na kami ulit nagkita. Hindi na siya nagparamdam. At ako, nagpatuloy sa buhay. Parang panaginip lang yung mga huling linggo. Parang bigla siyang dumaan para gisingin ang lahat ng sakit at alaala. Tapos nawala ulit. At ngayon po, heto ako, sumusulat sa inyo. Hindi para ibalik siya. Hindi para siraan siya. Gusto ko lang malaman, ako bang mali? Mali bang buksan ko ulit ang puso ko para sa lalaking minsang sumira sa akin? Mali bang bigyan ng isa pang pagkakataon ang isang taong bumitaw noon? O baka ako lang ang hindi pa rin nakaka-move on. Hindi ko alam kung mahal ko pa siya o mahal ko lang yung alaala naming dalawa. Pero Miss Kalye, gusto ko sanang tanungin kayo at ang lahat ng mga nakikinig sa channel mo. Paano ko malalaman kung dapat mo pa siyang hintayin? Paano ko malalaman kung totoo pa rin lahat ng sinasabi niya at ang pagmamahal niya sa akin? Sana po'y mabigyan niyo ako ng payo. Hanggang dito na lamang po ang liham ko. Muli, ako po si Annabel.
Hanggang dito na lang po ang ating story for the day, my loves. Sa mga gustong payuhan ng ating kababayan, free to comment lang po. Salamat!